Ayun, what's up mga kapitbahay, no? Welcome back na naman sa ating channel. So for today's video mga kapitbahay, uh, sasagutin lang natin yung isang katanungan ng mga subscriber natin. Kasi eto mga kapitbahay, about dun sa review natin sa P F Sense at saka sa pag-setup natin ng mga router ng home wifi router. Eto, uh, the best tong video na to dun sa mga kapitbahay natin na hindi techie, eh, no? So etong video na to para to sa kanila, sasagutin natin kasi ang dami po nilang nagko-comment. Meron dun nagko-comment na bakit daw pinalitan niya yung wifi password niya and then nung inokay na daw niya, hindi na niya hindi na daw niya makita ang kanyang uh, wifi S S I D ng kanyang router. Hindi na siya makapag-connect through cellphone or laptop. Okay, so yan po yung i-basic turo natin sa kanila kung paano nga ba yun i-fix or kung ano nga ba ang paraan para maibalik mo siya sa dati. Okay, so meron kasing isang paraan na pwede mong i-reset ang router mo sa likod. Meron kasi yan sa likod na button, meron ka makikita doon na reset button or tutusukin mo, yun, ma mababalik yun sa default. Kasi yung mga router kasi minsan ng mga I S P provider natin is yung firmware binabago nila. So kahit i-reset as default mo siya, kung ano yung default na naka, uh, upload na firmware doon, babalik pa rin sa dati. Pero meron kasing ibang mga uh, router na hindi nila ginaganon, ini-edit lang nila. So kapag ni-reset mo, mawawalan ka ng internet. Ayun, kaya mas maganda itawag mo na lang mismo sa kanila kapag hindi mo talaga ma-fix or gawan mo ng paraan para maibalik mo sa dati. Ito ang ituturo ko sa inyo ngayon. Okay, so ano nga ba ang kailangan kapag hindi mo na ma-access ang iyong wifi or hindi mo na makita yung wifi name doon sa bahay mo? Kasi kunyari nilogin mo tapos nagbago ka ng password or nag-reset ka ng uh, username. Ayun, minsan kasi nag-error yun kaya hindi siya bumabalik or hindi siya nagsisave, kaya hindi mo na siya ulit makita. So ano nga ba ang mga kailangan mo para mai-access mo ulit or maibalik mo sa dati? Okay, so kasi kapag kunwari, syempre binago mo yung wifi name or yung password, hindi ka na makapag-connect through wifi. So ang gagawin mo is i-connect mo siya through LAN. Okay, so ano ang ibig sabihin nga ba ng through LAN? So kasi kapag binibigay nila yung router natin automatic, or bumili ka ng wifi router sa bahay, automatic may kasama siyang ganito. Ayan, ganito. So kailangan mo to. Kunwari may laptop ka or may desktop, ito lang ikakabit mo. For example, ito laptop. Ayan, kasi hindi ka na makapag-connect sa wifi, di ba? So ang gagawin mo, idediretso mo siya. Ito, ikakabit mo siya dun sa likod ng router mo or dun sa modem mo. Tapos ikakabit mo siya sa likod ng desktop mo, dun sa LAN port, or kapag laptop naman. Pero usually kasi kung mga laptop na mga latest version na, wala na siyang ganito. Wala na siyang LAN port, mostly wifi na siya. So kailangan mo talaga ng uh, desktop or bibili ka ng U S B to LAN adapter. Pero Sa mga luma-luma na mga laptop, usually meron naman ng ganito eh. Alam ko kasi sa mga ganun lang yung mga MacBook, wala na talagang LAN port na ganito. Pero sa mga Acer or sa mga ibang brand na medyo hindi ganun ka-latest, pero alam ko sa mga gamer, meron talaga kasi kailangan nila to kasi for best speed talaga ang LAN port. So, yan, ganun mo lang. Gagawin mo lang is, lagay mo lang yan, tapos isasaksak mo siya doon sa likod ng modem router mo. Okay, so kapag nasaksak mo na siya doon, i-access mo ulit yung I P address or yung, uh, default gateway na nakukuha niya doon sa browser mo. Okay, so ito papakita ko sa inyo kung paano nga ba or ano nga ba ang gagawin kapag nangyari to sa inyo. Okay, so ito, yan. Kunwari, ito papakita ko sa inyo. Katulad nung router ko doon, ipapakita ko sa inyo kung paano magsaksak nito. Okay, let's go. So ayan mga kapitbahay, for example, ito yung laptop mo. So ito yung LAN port. So kunyari, ito kunwari, yung sa akin, ito yung modem router ko. Ayan. Uh, ito yung extra kong wifi. So ito yung modem router ko. Ang gagawin mo lang, from here sa laptop, papunta doon sa likod ng uh, pinagsaksakan. Ayan, kunyari dito, ayan. Ipapalit mo lang to. And then para ma-access mo diretso ang iyong I P address ng iyong uh, uh, modem router dito sa laptop mo. Okay? So ganun lang po mga kapitbahay. So pupunta tayo doon sa P C natin. Papakita ko sa inyo kung paano nga ba i-access ulit. Okay? Let's go! Ayan mga kapitbahay, no? Assuming nakabit mo na yung desktop mo or yung laptop mo directly doon sa modem router mo, ang gagawin mo lang is, syempre, automatic, ulit-ulit yung sinasabi, press mo lang yung Windows logo tapos R, may lalabas dyan. Or pindutin mo lang yung uh, start, tapos type mo C M D. Ayan, may lalabas yan. Ito, C M D. Tapos, ang gagawin mo lang is I P config. Ayan. I P config. Tapos, makikita mo yung default gateway. So, which is, yan yung I P address ng modem router mo. Okay? So, gagawin mo lang, access mo lang siya dito sa browser mo. Ayan. Tapos, ito na yon. So, usually, mga kapitbahay, dun sa mga nagtatanong na kapitbahay natin is, tinatanong nila, kasi sa mga bagong binibigay ni StreamTech ngayon na uh, modem router, hindi nila ini-indicate yung username password doon sa likod ng kanilang modem router. Okay, so in case na ganun sa scenario nyo na nangyari sa inyo na ganun na walang username password doon sa likod ng router mo, ang gagawin mo is hulaan mo lang. Minsan kasi ang nilalagay lang talaga nila is admin admin or user user, or minsan admin tapos admin one two three four yung password, ganon. So or user user one two three four. Kapag hindi pumasok talaga or ayaw, Ang gagawin nyo is tumawag kayo sa kanila tapos itatanong nyo sa support nila kasi ibibigay naman nila yun eh. So, kapag binigay nila ron, so pwede mo na siyang baguhin, okay? So, ganun lang po kadali mga kapitbahay. Basta, automatic, kapag hindi mo na ma-detect sa Wi-Fi, automatic, baka na-disable yun. So, ang gagawin mo lang is, i-connect mo through LAN, like directly from your desktop going to your modem router, okay? So, ayan, once na naikabit mo na, automatic, syempre, malalagin mo na siya. So, user, user one two three four. Ay, hindi pala yan. Ayan. So, ito yung mukha ng bagong router nila. So, kapag hindi nyo napanood yung mga bago or mga latest kong video about dito sa StreamTech, hanapin lang po nyo sa channel ko, nandun lang po yun. So, ayan. Kapag na-access nyo na yan, ayan, naibalik nyo, ayan, baguhin na lang nyo ulit. Kaya, ma-access mo na siya. So, ganun lang kadali mga kapitbahay. Siyempre, uh, obvious naman, di ba? Kapag nawala or hindi ka na makapag-connect, ibig sabihin, may nag-error lang yun sa username or password sa Wi-Fi mo. Kaya, hindi ka makapag-connect, makapag-connect through Wi-Fi. So, ang gagawin mo lang is, kukuha ka ng LAN cable, ikakabit mo siya directly dun sa uh, likod ng modem mo kung saan nakasaksak yung uh, dati mong uh, P C or dati mong switch. Tapos, automatic, access mo lang ulit yung I P, ma-access mo ulit yun. Pero, kapag malakas loob mo or kaya mong mawala <laughs> ng internet. Pero, usually kasi, katulad ng sa akin, sinubukan ko ng i-reset dati yung router ko. Bumabalik naman siya dati kasi nagre-reconnect lang siya. Pero hindi ko pa na-try dito sa bago na to i-reset kung mawawala ba yung internet ko or hindi. Pero usually naman, alam ko hindi kasi parang naka-upload din yung firmware nila eh mismo. Kasi, ayan o, limited yung access mo. Or may sariling, ayan o. Okay, so, tsaka kapag nag-log out ka, makikita mo, ayan o, binago nila. So, firmware na talaga nila to. So, make sure na kapag i-reset nyo to, automatic, babalik yan. Uh, I'm sure lang ako, no? Babalik yan sa dati kapag pinindot mo yung reset button sa likod. Makikita mo ron sa likod ng router mo, reset button. Okay? So, ayan. Ganun lang po mga kapitbahay, no? Ganun lang yung gagawin nyo kapag hindi kayo makapag-connect sa Wi-Fi or hindi mo makita yung S S S I D ng modem router mo. So, ganun lang. Laptop, LAN cable, or desktop or LAN cable. Ganun lang po mga kapitbahay. Sana nakatulong po ako dun sa mga uh, nagtatanong natin kapitbahay about dito sa uh, modem router ni StreamTech or yung home wifi router nila. Okay? So, maraming salamat and thank you so much sa palaging pag-support sa YouTube channel ko at saka God bless us all and peace!